Kamusta naman ang progress ng project natin, Foreman? Ah, uh, all goods naman, architect. Kahit papano meron na kami nahuhukay. Ayan oh.
What is that?
Hmm. O yung mga bata, ayos naman. Ayos naman, architect. Masisipag naman. Ganun ba? Ah, uh, magsabi ka lang, Foreman, baka gusto mo magdagdag ng tao, ah. Ah, <laughs> kaya pa naman namin, architect. Magsasabi naman ako sa'yo kapag kailangan na. Di, Foreman, baka kailangan mo ng welder. Magsabi ka lang sa akin, ha? <laughs> Anong gagawin ng welder dito? Eh, wala pa nga kaming naitatayo. Di, Foreman, baka kailangan mo lang. Huwag ka mahiyang magsabi sa akin, ha? Bakit ba pilit ka ng pilit na magdagdag ng tao? Kupal ka ba? Foreman naman, Lunes na Lunes, high blood ka. Eh, ang kulit mo eh. Dagdag ka ng dagdag ng tao. Ay, halika rito, mano-mano tayo. Oh shit! Oh Pass, Foreman. Di ako lalaban. <laughs> Sige na, alis na ako. Magpalamig ka muna ng ulo dyan. <laughs> Bullshit ka. Kaya bago-bago mo rito, masala mo pa yung gagawin sa akin. Iwanan kita dyan eh. Ay. Pare, bakit dumudulas? Pek yata tong vice grip na to eh. Lagyan mo muna kasi ng marka, pare. <laughs> Paano, pare? Ikaw nga. Amin na. Oh. Eto pare ha, tuturuan kita kung paano magbutas ng kahoy, simento at bakal. O sige pare, kaya sa'yo ako eh. Alam mo lahat. <laughs> Buisit ka pare. Eto pare, makinig ka. Sa pagbutas ng bakal pare, kailangan mo muna itong markahan gamit ang pako na matulis. Sige pare, markahan mo pare. Gaya nito, itong sukat mo. Yun, ganun lang kasimple. Ah, tapos itututok mo dyan yung talim ng eng-eng no pare. Tama pare, para hindi siya dumulas. Pero kung veterano ka na, kahit hindi mo na siya markahan, kahit hindi mo na siya pakuan. Ang galing ah. Sa kahoy naman pare, paano pare? Sa kahoy naman pare, hindi mo na kailangan magmarka gamit ang pako. Dahil ang talim mismo ng drill na gagamitin mo ay pointed na. Ah, yung buldit niya pare no, may tusok na. Anong buldit? Ang tawag dito, drill bit. Ay. Eh, paano naman yang sa kahoy pare? O sige pare, makinig ka. Sa woodwork kasi pare, maarte. Kailangan diretso ang pagbutas mo. Kaya ang dapat gawin dito, diretso ang anggulo mo. Diretso dito, diretso siya dito. Sige pare, tirahin mo pare.
O sa simento pare, paano? Sa simento pare? Halika rito pare, tara. O sige, tara. Sa simento pare, simple lang. Paano pare? Kailangan, dahan-dahan muna hanggang sa magmarka. Kapag nagmarka na, pwede mo nang lakasan. Sige pare, sample nga. Sige pare, basta siguraduhin mo na pang semento ang gamit mo na talim. Ganun lang kasimple. Ay si Annabel. Oh, ba't ka nandito?
Nagbali ka na. Wala nang gatas yung anak natin tsaka diaper.
Ganun ba? Ah, teka sandali. Ah, Foreman. Bakit? Buldit Foreman, ah, magbabali sana ako. Nandyan si Missus Oh, ayun oh. Akalam ko ba dyan? Lunes na Lunes, magbabali ka. Pabaliin mo na ako, Foreman. Alam mo naman yung asawa ko, Amazona yan. Baka dito pa magwala yan. Nako, tigilan mo ako dyan dyan. Ah, mahal, wala daw. Sabi sa'yo, Foreman eh. Para sa mga gustong bumili ng portable electric drill with complete equipment set, pindutin lamang ang link na nasa comment section. At kung sa TikTok naman, pindutin lamang ang yellow basket. Maraming salamat sa inyo mga taropa. Alright.